To Amore Vlogs! So what's up, what's up mga kapatay gutom? So ito na naman to si Amore Vlogs, guys. So ito na nga ikukwento ko sa inyo guys, no? So nandito tayo ngayon guys para ayusin tong ating mga paninda, mga napamili natin kahapon guys. So ayan na nga guys, no, uh, nag-live, nag-vlog tayo ngayon para ipakita ko sa inyo yung aking munting sari-sari store guys, sa loob lang ng bahay. No, dito lang tayo sa loob ng bahay nagtitinda dahil wala pa naman tayo kasi talagang physical store guys. So sana wish natin na magkaroon na tayo ng sari-sari store, makapagpagawa na tayo na by January makapagpagawa na tayo guys. So ayan yung binili nating bigas guys, no. Bumili tayo ng bigas kahapon. Tapos yan nga, ayan nga yung mga iba ko pang pinamili dito guys, like yung kape guys. So yan yung kape, yung stick na kape na yan, mabenta rin sa akin yan dahil kasi nga tatlong three pieces yan, ten pesos lang guys, yan. three pieces, ten pesos, meron na silang kape na black coffee. So asukal na lang yung ilalagay nila dyan, talo-talo na guys, sa lamig ng panahon ngayon. Kailangan nating uminom ng pampainit, lahat ng mga kapeng yan, napakalakas sa atin yan. No, kailangan marami tayong mga kape na stock, yung black coffee, di ba? So marami tayong mga napamili kahapon guys, karamihan ng mga pinili natin, yung mga ano natin guys, puros drinks kasi. Yan, syempre inuna natin yung mga kape na ganyan, di ba? Kape-kape tayo, ayusin natin yung kape. Tapos lalagyan ko nga ng name tag yan guys, no? After nating pira-pirasuhin tong kape na to, ilagay natin to sa Tupperware natin guys. No, ilalagay natin dyan. So ayan na nga, ayan na, oh, inaano ko na yung kape. Pinipira-piraso ko na guys, lagay natin to sa lagayan natin. At mamaya gagawa tayo ng name tag ng three for ten pesos, diba? Para alam na yun yung kapeng three for ten pesos. Hindi na sila malito, diba? Mabibigay natin kagad-kagad pag hinanap natin, ah, yung pala yung three for ten pesos na kape, grabe talaga, diba? So ayun na nga guys, tapos niyan, lalagyan ko nga ng pangalan syempre para hindi na silang malito. Ito sa kape na yan guys, sobrang ano niyan, napakasarap ng black coffee talaga guys. Ayun yung mga gustong-gusto ng mga matatanda, yung mga black coffee, tas lalagyan nila ng creamer, di ba? Tas yung iba naman black coffee lang talaga ang hilig, di ba? Mas safe nang inumin yung mga ganyang black coffee guys. Lalong-lalo na yung mga brewed coffee, yan yung mga pinaka-safe na inumin ng mga inumin natin guys, kaysa doon sa mga three in one. So ayan, nagagawa na tayo ng name tag. So ilalagay natin yung ano, three for ten pesos kape, 'di ba? Para may signage na meron ng alam na alam natin kung saan natin dadamputin, 'di ba? Kasi nga Yun nga, dito lang tayo sa loob ng bahay guys, di ba nagtitinda. Tapos nagdo-doorbell lang yung mga kapitbahay natin, yung mga gustong bumili. Yun, kanina may bumili ng bigas guys, bumili ng, yun nga, bumili na ng kape. Di ba? May benta na tayo, tapos yung sopas na ginawa natin guys. So, yan. So, sinusulat na natin guys. Naayos lang natin yung papel na pagsusulatan natin ng three, four, ten pesos. Ayan. Ang lamig ngayon guys. So, ayan. Susulat na natin. Sulat na natin guys. three, four, ten pesos kape. Kapeng malupit. Ayan. So, yung three, four, ten pesos lang ang nalagay ko. Pambihira, oh. Hindi ko nalagay yung word na kape. So, gagawa rin ako noon ng word na kape. three, four, ten pesos kape. Diba? Para kompleto na, diba? Bonggacious ng datingan yan, guys. No? So, ayan. Nasulat ko na, guys. Kukunin ko lang yung masking tape natin para madikit natin dyan sa hawak-hawak kong Tupperware na yan, guys. Para madikit natin dun. Diba? Para okay na. Oscar Kilo na, guys. Diba? Grabe. So, ayan. Sulat na natin, guys. Didikitan natin ng scotch tape, syempre, para dun sa lagayan. So, ayan. Kina-, kinagat ko na yung ano. Wala tayong gunting, guys. Alam mo namang mano-mano lang tayo, diba? O, kahit walang gunting yan, kayang-kaya ng ngipin natin yan. Kahit wala tayong ngipin. <laughs> Kayang-kaya natin yan, guys. O, yan. O, yan. O, diba? Ang galing ko eh, no? Lupit eh. Lupit talaga eh. So, yun na nga, guys. So, yun na. Didikitan ko na ng scotch tape. Didikitan ko na ng scotch tape, guys, no? Para matapos na to, guys. Mailagay na natin doon. Diba? So, ayan. Nadikit na natin. So, gagawa pa ako ulit, guys. Ayun nga lang, kulang pa yung nagawa ko, guys. Di ko nalagay yung kape. Nakalagay ko lang three, four, ten pesos na kap-, three, four, ten pesos lang. Kailangan may words na kape, guys, no? Para alam. Diba? So, gagawa pa tayo, guys, na tri-, ng word na kape. Sulat natin ulit at didikitan natin ulit, guys. Yan. Diba? So, kailangan kasi, guys, nakaayos lahat ng mga ano natin, yung mga name-name tags natin dyan sa lagayan natin, guys, para mabilis eh, diba? Para mabilis yung makita natin ng maayos, ganyan. So, ayan na, guys. So, ayan na, dinikit ko na. So, nakasulat na natin yung kape. So, ayan, sulat na natin yung kape. three, four, ten pesos.
Pesos, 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 ses. O, yan, di ba? Sulat na natin. So, ididikit na natin, guys. No? Idikit na natin ng bonggacious talaga, guys. Kailangan nating idikit na yan. Para matapos na, guys, tigilan natin to. <laughs> So, ayan, kuha na naman tayo ng scotch tape. Wala na naman tayong tape, wala na naman tayong gunting. So, kinagat na naman natin, guys. <laughs> O, diba? Kinagat na naman natin, guys, eh. Grabe, eh. Ayan, oh. O, yan. Dinidikit ko na ng maayos, guys, para okay na okay na talaga siya. O, diba? Idikit lang natin ng bonggacious yan. So, kinulang pa ng scotch tape. Kuha pa tayo ulit, guys, ha? Kuha pa tayo ng scotch tape, guys. So, ayan, dami-dami kong naiisip gawin, guys. Alam nyo ba yun? So, ngayong tagbagyong to. So, ayan yung ano, ayun nga pala yung apple juice, guys, na binibenta natin, guys, no? Ayan yung buy one take one niya na nabili ko, guys. Pero binibenta ko siya ng twenty-five pesos each, guys. thirty pesos lang yung dalawang yan. So, binibenta ko siya ng twenty-five pesos, guys. So, marami na tayong binili niyan. Sobrang dami ng binili natin na yan. Nag-stock na tayo, guys, eh, ng mga pang-inom, yan, ng mga lahat, puros drinks yung mga pinagbibili natin. Kasi nga, ang dami nga bumibili. Ang dami, mauhawin yung mga tao dito, guys. Lalo na, mag, ano, di ba, magdi-December, guys, di ba? Siyempre, maraming mga kayamanan yung mga yan, guys. Kaya kailangan natin mag-stock para mabilan tayo. So, hindi lang tayo nakabili ng mga malalaking mga soft drinks, guys. Na, kasi wala nga masyadong stock doon sa grocery pinuntahan ko. Siguro ano na lang, no, by pag-uwi ko na lang ng January siguro, guys, no. Mamimili rin kasi ako doon sa Pure Gold, doon sa may amin. So, siguro doon na lang ako hahatak. So, ayan na, tapos na, guys, finally. Natapos din ang ating name tag doon sa ating three for ten pesos na kape. Mambonggacious na mga kape na to, guys. Talagang talaga, talaga naman talaga, no. Tapos meron pa kami isang kape, guys, na talagang napakabenta, no? Yung Oishi na kape, five pesos naman siya, guys, three in one. So, nalagyan ko na rin ng presyo tong ating ano, sardinas, guys. So, nilagyan ko na ng thirty pesos yung ating mega sardines kasi hinahanap din ng mga consumer natin dito yan. Pag bibili sila ng bigas, tapos may sardinas na, tapos may itlog, guys. Panalong-panalo na yun. Diba? Tapos may mga sibuyas din tayo, syempre bawang, para syempre lalagyan na din ng sibuyas at bawang, diba? Para masarap na masarap yung ating sardines na mega sardines to the highest level point, guys. So, ayan, ano na naman, kuhanin ko na naman yung ibang paninda, guys. Lalagyan natin ng presyo, syempre. No, yung pangmalakasang presyo talaga, diba? So, ayun na nga, guys. Ganun lang, yun lang. Ang dami ko naiisip talagang gawin. Ang dami ko naiisip na gusto ko pang idagdag ng mga paninda, guys, no? So, yan.
Grabe, ginaw na ginaw ako pare, no? Sobrang ginaw ko dyan mga kapatay gutom. So, ayan, ano ba yung kinukuha? Kinuha ko yung gunting, no? Kasi nahirapan na ako sa buhay ko, guys. So, bubuksan ko yung mga juices, guys. Meron pa pala akong mga juice dito na apple juice, tsaka yung orange juice, guys. Yan, yung big. Yung big apple juice, guys. So, tatanong ko pa kung magkano ko lalagyan ng price yan. Kasi wala pa akong price, guys. Titingnan ko ba doon sa ating resibong pangmalakasan, guys. Yung price natin doon sa ating juice na nasa Tetra Pak, guys. So, dalawa yung pagpipilian nilang juices, guys. No, yung C two o kaya yung Big two fifty, yan. Tinry ko lang kasi, dat bibili ako ng marami niyan, guys, eh. Kaya lang, grabe, no? Hindi ko malaman kung saan yung mga stock nila dun. Kulang-kulang kasi, guys. Nakakatamad ngang mamili dun, eh. Diba? Hindi yung tambak nila. Kasi maliit lang yung grocery, guys. Sobrang dami nilang tinda, guys. Hindi na nila alam kung saan nila ilalagay. No? Kaya tuloy, tag-iisang box lang yung nabili ko, guys, eh. So, yan. So, yan naman yung orange juice na plus naman siya. So, mabenta yan sa akin kahit noon pa. Sobrang benta sa akin yung mga yan, juice na yan, yung mga nasa Tetra Pak. So, ngayon, nagpalamig na ako dun sa ref, guys. No, naglagay lang tayo ng tagalawa. Tagalawa nga, tagdalawa-dalawa muna. Diba? Kasi introduce pa natin yan sa mga bata dito, guys. No, introduce pa natin sa kanila yan. No? So, yan. So, di natin alam kung magkano natin ipa-price, kung fifteen pesos din ba ang isa. Kasi fifteen pesos din yung C two ko is fifteen pesos, guys. Yung C two natin. So, two pesos lang yung tubo natin doon sa mga drinks na yun. Okay na yun, guys, di ba? Okay na naman yun. Huwag na tayo masyadong magtaas, no? Kasi pin-, mahirap din ang buhay ngayon, di ba? Kaya mas maganda yung mas mababa tayo sa mga ibang mga tindahan dito sa paligid natin. Kahit two pesos lang yung tubo natin sa isang ano, okay na yun. Yung iba nga three to five pesos ang tubo nila. So, ayan na yung C two nating maliliit, guys. Ayan yung tagpi fifteen pesos natin na C two, guys. Yan. So, ayan. Maraming salamat, guys, sa panonood nyo kay Amore Vlog. So, don't forget to subscribe to my channel and watch my all my videos, guys. Okay, guys. Maraming salamat ulit. Babu, mga kapatay gutom.